So ito ang mga bagong paparating na update sa Mobile Legends. Sa video natin ngayon mga idol ay papakita ko sa inyo ang mga bagong update sa Brawl dahil may dinagdag si Moonton na update sa picking at sa shop naman ay may dinagdag na items para ma-convert sa Power Crystal at mag-draw para makuha ang Sky Guardian Spawn Effect. At sa bagong squad system naman ay malaki ang pagbabago at ang isa dito ay higit na sa nine na miyembro ang pwedeng sumali sa squad. At syempre, kung hindi ka pa nakafollow sa aking Facebook page at nakasubscribe sa aking YouTube channel, baka naman.
Okay.
Bago tayo magsimula mga idol, ay shoutout muna kay Zobel sa pag-subscribe sa aking Facebook page dahil nagpapasalamat siya sa mga binibigay kong redeem code at nakakakuha siya ng mga libreng skin. Sa original server, kapag nag-brawl ka ay may dalawang hero na pwede mong pagpilian sa picking at pwede mong palitan kung may mga dice ka na available. Pero dito sa advanced server ay katulad din sa normal na picking sa Brawl na may dalawang hero na pagpipilian at pwedeng gamitin ang dice sa pagpalit ng hero. Pero sa kanang bahagi ng screen ay may shared hero pool. Ito yung mga hero na hindi napili ng kakampi mo. Kapag nakaselect na sila ng hero, ay yung hero na hindi nila napili ay mapupunta dito sa shared hero pool. At pwede kang mamili dito ng hero na gagamitin mo. At yung hindi mo napili ay mapupunta dito sa shared hero pool para makapili naman ng hero ang kakampi mo na hindi pa nakaka-lock ng hero. Dito naman sa shop, then preparation, at select Power Crystal at Power Crystal Exchange ay pwede mong ipalit ang mga sobrang fragments at magic dust sa Power Crystal. Pero dito sa advanced server ay available na ang battle points at pwede mong ipalit ng Power Crystal at ikaw na bahala idol kung saan mo gagamitin ang Power Crystal. Pero masulit ito kapag gagamitin sa pag-draw ng Sky Guardian Spawn Effect Bundle. Sa pag-draw dito ay guaranteed na makukuha mo ang Spawn Effect kapag naka one hundred draw ka na. Pero kapag swerte ka ay ilan draw lang ay makukuha mo na ang permanent Sky Guardian Spawn Effect. So dito naman sa bagong squad system ay kailangan ko munang sumali sa squad para mapakita ko ang bagong interface at mga dinagdag na features. Hanap lang tayo ng squad na doesn't require review para automatic na makakasali tayo sa squad. So ayan mga idol, member na tayo ng squad at may notice na welcome to the new squad system, test version. So dito sa privilege level one ay ma-unlock ang squad avatar. Sa level two naman ay squad prefix. Sa level three naman ay squad protection. Sa level four ay squad size bonus. Ito yung madadagdagan ng isa pang slot ang member ng squad.
Sa level five ay Squad Avatar. Sa level six ay Squad Size Bonus plus one. Sa level seven ay Squad Avatar. Sa level eight naman ay Squad Size Bonus plus two. Sa level nine naman ay New Squad Avatar. At sa level ten naman ay Advanced Squad Prefix at syempre Squad Size plus two. So higit na sa nine members ang kasya sa isang squad. At dito naman ay pwede pang i-unlock o palakihin pa ang capacity ng squad. Sa level one ay pwede mong bilhin ng Dias ang max squad size at yung squad leader lang ang makaka-unlock nito. Sa level two naman ay ma-unlock lang ito kapag nag-level ten na ang squad mo at pwede ulit bilhin ng Dias ang karagdagang slot at medyo may kamahalan na ito at yung leader lang ang makaka-unlock nito.